Oh.
Ay, naku, ang ganda talaga dito, no?
Ano pa ang gusto mong bilhin?
As if naman may mabibili ako.
Isa pa lang to ah.
Naku, tama na yan.
Oh, saan tayo?
Eh, ikaw, ikaw, kung saan mo gustong pumunta. O, dyan, tignan mo dyan, baka maganda dyan.
Hello, Sir Noel!
Hi! Hi, Bea!
Hi!
Hi.
Hi.
Alam mo, maswerte ka kasi si Bea, bukod sa matalinong bata, eh, mabait pa. Siguro proud na proud ka sa anak mo.
Ay naku, hindi ko anak si Bea. Pamangkin ko lang siya.
<laughs> Okay. <laughs> Hmm.
Ah, <laughs> so, we'll go ahead.
Sige.
Okay, bye-bye.
Bye.
Bye!
Pag lumingon to sa akin, ibig sabihin may gusto rin. Sige na, lumingon ka na. Ayan na.
Bye, Sir Noel! I love you!
Ah. Mm. Yes! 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 Lumingon siya sa akin. Lumingon. No. Mm. Yeah.
Bea, yung teacher mo ba binata pa?
Opo.
May girlfriend ba siya?
Di po ba namatay na?
Ay, oo nga pala. Mabait pa talaga siya?
Opo, bakit, tita?
Hmm, wala.
Uy, si tita!
Hmm, ano, oy?
Ba't tanong ka ng tanong sa teacher ko?
Wala. Nakukitan lang ako.
Nakikutan rin naman ang teacher ko sa'yo eh.
Talaga?
Mama, mama! Emergency lang ho!
Dali! Dali, buksan mo! Dali, siya, bilisan mo, dali! Tama! Tama!
Mama, bilis!
Sa pinakamalapit na ospital! Dali! Nay! Nay! Oh, ba't kayo minto?
Ano ba naman, Mama? Bilisan niyo naman!
Bakit yung ospital? Oo nga! Ayan! Eh, ospital nga!
Hospital na!
Eh.
May rheumatic heart disease ang nanay mo. Tight mitral stenosis. Mitral detention.
Ang loob ng puso ay hindi nakabukas. Kaya ang daloy ng dugo ay hindi maayos. Kaya ito'y bumabalik sa pinanggalingan.
She needs an immediate cardiac operation. At kung hindi, sa loob lamang ng maikling panahon, maaaring siya ay
Mamatay? Dok, gawin niyo naman lahat ng paraan, oh.
kailangan mo operahan siya kaagad.
Wala na ho bang magagawang ibang paraan?
Ikinalulungkot ko. Malaking halaga ang kakailanganin niyo.
Gaano kalaki ang halaga nun, doktor?
Isandaang libong piso.
Isang daan libong piso?
Oo.
Ah, ngayon hong uh, nasaksihan nyo na ang uh, kauna-unahang uling power generator. Nais ko namang handugan kayo ng isang awitin mula sa aking puso. Palakpakan naman. <laughs> Lunes.
Magandang araw ho. Ah, mga kababayan, <laughs> mga kapatid, <laughs> ah, mga kaeskwela, mga guro, mga ginang ng tahanan, ah, ah, mga...
Gagay! Ano ba yung sinasabi mo? Tama na nga yun. Ako nang nga dyan. Mga minamahal kong kababayan, ikinagagalak kong sabihin sa inyong lahat na ngayon, ang ating Wonder Uling Generator ay malapit na pong magkaroon ng sariling pabrika. Nang sa ganon, atin itong maipamamahagi sa buong Pilipinas!
At alam nyo, ang isusunod na i-develop ng aking mga mahal na anak ay isang kotse na patatakbuhin sa pamamagitan ng uling!
Yo! Yo! Yo!
Hindi lang po yan. Isusunod nilang imbentuhin ang uling powered helicopter! Yeah! Eh, jokes lang po. Jokes lang po.
Oh, jokes lang naman. Do not judge a book by its cover.
Ang mas mahalaga, tayong mahihirap ay magtulong-tulungan upang ang bawat isa sa atin ay magkaroon ng generator sa ating tahanan. Kaya kapit kamay tayo na igupo ang mapang-api at na brownout! Ibagsak ang brownout! Mabuhay ang Wonder Uling Generator!
Tama si Mami! Habang buhay na lang ba tayo magtitiis sa init? Habang buhay na lang ba tayo magdurusa sa kadiliman?
Mm.
Habang buhay na lang ba tayo magiging biktima sa mga kidnapan at holdapan sa bangko?
Ano yun? Hindi kasali yun, anak. Mali! Ano ba yan?
Sugpuin ang brownout!
Mm.
Mabuhay ang ilaw!
Mm.
Mabuhay ang pelikulang Pilipino!
Mm.
Yeah.